A L F M, Radyo Totoo, C M N Batangas.
C M N Live Nation.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Inisnab ng mga miyembro ng Sangguniang Bayan ng Taysan sa pangunguna ni Vice Mayor Eloisa Portugal ang ipinatawag na meeting ni Mayor Brigido Villena kahapon kaugnay sa Philippine Rural Development Project o P R D P kung saan naging panauhing tagapagsalita mga kinatawan ng D A P D R P Scale Up South Luzon Cluster. Sa nasabing pulong, ipinaliwanag ng mga kinatawan ng ahensyang objective ng programa tulad ng pagpapataas ng kita at produksyon ng mga magsasaka, gayon din ang pagkakaroon ng access dahil sa Farm to Market Road. Ayon sa kinatawan ng ahensya, importante na magkaisang lokal na pamahalaan para dito dahil ang mamamayan ng Taysan ang makikinabang. Naniniwala naman si Mayor Villena na pamumulitika ang ginagawa ng Sangguniang Bayan sa hindi pag-aproba sa hinihinging Memorandum of Agreement o M O A para sa P R D P. Dahil sa tahasang pahayag ng pangalawang punong bayan na hindi bibigay ang kahilingan ng ehekutibo, mensahe ng punong bayan sa mga ito na gawin ang lahat ng gusto nilang gawin. Ayon pa sa opisyal, harangan man siya ng sibat, gagawin niya ang para sa ikabubuti ng mamamayan ng Taysan. Mula sa D W L F M ninety-five point nine, ito si Renz Belda ng C M N Batangas, nag-uulat live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo, C M N Batangas. Sa